Idinaan sa Mural Painting Contest ng L G U Sibuco, lalawigan ng Zamboanga del Norte, sa pangunguna ni Mayor Joel Ventura ang mga tourist attraction sites.
Mga tel magjabo. Plano ini ita kula na.
Isa po sa, sa aming mga aktibidad uh, during the sixty-fourth Araw ng Sibuco is ang um, Mural Painting Contest. Um, pinaghandaan po namin ito at ito ang pinili namin na, na activity para po ma-promote ang tourist spots ng mahal po naming munisipyo.
Layunin nito na maipakilala sa ating mga kababayan na mga magagandang tanawin sa lugar. Ang nasabing programa ng L G U, isa sa mga prioridad na proyekto ng Administrasyong Ventura na maipakilala ang iba't ibang tourist attraction site at mga pasyalan sa nasabing bayan. Hinihikayat ang ating mga turista na pasyalan ang bayang ito ng Sibuco para makita ang ganda ng lugar, lalo na ang mga malinis na karagatan.
Gusto ko pong hikayatin ang lahat na pumunta dito sa munisipyo namin sa Sibuco at maglibot po kayo sa mga magagandang scenery po namin dito.
Mula sa Sibuco, Zamboanga del Norte, para sa Agila Pilipinas, Edwin Panes, matatag, matapang, matapat.